So, meron po tayo ditong natitirang tatlong pirasong sayote. Kaya yan po. So, ito po ulit yung ating lulutuin. Magulay po tayo ulit. At ito po ay ating igigisa. Balatan po muna natin. Ayan, nabalatan na po natin lahat yung ating tatlong pirasong sayote. So, ihiwain na po natin siya by cubes. So, nahiwa na po natin yung ating sayote. Ito po, oh. Nahugasan na rin po natin. So, igigisa na po natin siya. Ito po yung ating mga rekado. May bawang, sibuyas, kamatis, may seasoning, paminta, oyster sauce, may sili. Hindi na po natin hiniwa kasi pampabango lang naman po natin siya. At dahil absent po yung ating karne ng baboy, <laughs> umabsent po yung karne ng baboy, chicharon na lang po ulit yung ating isasahog. At may kasama po siyang, hindi ko po alam kung ano, hibi po siya, pero maliliit. Ayan po, oh, para pong alamang na tuyo. So ayan, try po natin, mag-experiment po tayo ng bagong sahog. Pero po sana masarap naman po ano. Tikman po natin mamaya. So ayan, igisa na po natin. So umpisahan na po natin yung ating pagigisa. Ayan. Mantika.
Lagay na po natin yung ating bawang. At isunod po natin yung ating sibuyas. Ang ating kamatis. Durugin po natin. Lagyan na po natin yung ating, yun, yung ating pong hibi. Ang bango. Ang ating pong sili. At ilagay na po natin yung ating sayote. Lagyan po natin ng oyster sauce, paminta, at konti pong seasoning. Ayan. Lagyan na po natin ng kaunting sabaw. Ayan. Ayan. Haluin natin at ilagay na rin na po natin yung ating chicharon. Ayan.
Ayan, halo-halo na. So, antayin po natin siyang kumulo. Kumulo hanggang sa maluto. So, ayan na. Halos luto naman na po yung ating sayote. Hmm, mukhang masarap. Timplahin po natin. Dahil hindi pa natin naaasinan. Kaso nilagyan po natin ng chicharon at yung T V, baka po maalat. Matabang po. Dagdagan natin ng asin. Ayan, malambot na yung sayote. Luto naman na siya. So, pwede na natin hanguin. Luto na po yung ating ginisang sayote. Ayan. Sa chicharon po. With matching hibi. Yan po. Masarap po siya. Sa totoo lang po. Ngayon lang po din ako nagluto ng ganito ang sahog. Kasi nga po naubusan po ako ng pansahog na karne ng baboy. So trinay ko po ito, inexperimento ko. Pero masarap po. Kahit po itry nyo. Promise. So hanggang dito na lang po tayo ulit. Thank you po.